Kinwestiyon naman ng ilang senador ang kakulangan sa mga silid-aralan sa bansa. Anila, ito'y nag-uugat sa hindi magandang pamumuno sa Department of Public Works and Highways. Si Daniel Manalastas, una sa Balita Live. Yes, Daniel?
Zay, pinuna ng ilang senador ang kakarampot o kakaunting naitayong classrooms para sa taong twenty twenty-five na anilay hindi katanggap-tanggap. Sa period of interpellation para sa Senate Bill fourteen eighty-two, binigyan diin ni Senador Bam Aquino na hindi maganda ang naging pamamalakad umano ng Department of Public Works and Highways sa nakalipas na tatlong taon, lalo na sa harap ng mga anomalya sa flood control projects, habang napag-iwanan umano ang mga silid-aralan.
Mister President, yung completion po ng D P W H is really only at sixty. What we understand to be the reason for this backlog is because only D P W H was allowed to build classrooms in the period that you had mentioned, from twenty twenty-two to twenty twenty-five. Only D P W H can build classrooms for the, um, for the Department of Education, Mister President.
Samantala, iginiit ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, bagamat suportado niya ang pagpapabilis ng pagpapatayo ng mga silid-aralan at school buildings, nanawagan siya ng matitibay na safeguards upang matiyak na ang proposed measure ay hindi magiging daan sa conflict of interest o panibagong umano'y anomalya na maihambing anya sa Napoles scheme. Samantala, Zay, sa kasalukuyan, ay inaabangan naman ang pagpapatuloy ng talakayan ng mga senador hinggil sa proposed twenty twenty-six national budget. Zay?